Abracadabra, no madi kayo agpuya, maawanan kayo iti kwarta. Nang ibig sabihin, kumusta? Bonjour, Laguna! At heto na nga, ang ganda naman ng panahon. Kasing ganda ng bulaklak ng kampupot kung nakita nyo. At eto nga yung first farm, eto yung una kong bibisitahin kasi maganda ang panahon. At pagkatingin ko nga sa taas ay ayun, nakita ko may bunga yung pineapple tree at yung cherry blossom. Naku, nangapit bahay na, nag-over the bakod na, tingnan nyo naman. At napansin ko nga merong nakatungaw na paa doon sa taas, tingnan nyo. Paa yata ng dinosaur yan. Gusto yatang ilabas, magpapahangin daw. Nakakatuwa naman.
What?
Tama, nakaraba, nakalabas di saka na.
<laughs> What?
Nya, ni Miggy?
Ni Miggy.
Oo nga, dinosaur nga. At ayan nga, pagkatingin ko nga dito sa bulaklak ng kampupot, ang ganda talaga. Fenk na fenk siya, di ba? At ayan nga, wala nang bunga yung strawberry kasi hindi pa hinog, nauubos na. At eto nga, ang dami ring bunga ng dragon fruit ko, nakikita nyo yon. At ayan nga, kukuha nga ako ng cherry blossom kasi nga ilalahok ko na naman sa munggo. Pagkatapos kong bisitahin ay nagwalis naman ako dito sa harapan para matuwa naman si amo. At ayan nga, nakikita nyo rin yan. Oh, meron din akong tanim na okra. Masarap yan. Panahon, pwede na naman ditong umani para may ulam. At pagkatapos ko nga bisitahin ang farm dito sa first floor ay aakyat naman kami kasama ang mga dinosaur.
Yat na.
At ang bilis niyang umakyat. Actually, dyan lang sa second floor marunong niyang umakyat. Pero sa first floor, hindi. At ayan nga, yung tanim ko din dito. Pechay, pwedeng pangsigang yan. Masarap yan. Pwede rin siguro sa tinola. Bahala na kayo. Basta masarap yan ilahok. Meron din pala ditong sili. <laughs> Tamang-tama, di ba? At pagkabisita nga namin ay dali-dali na rin kami bumaba kasi umiiyak na yung mga ibang dinosaur sa baba. Kasi hindi nga sila marunong umakyat. Yung mga malalaking dinosaur lang ang marunong umakyat. Pero yung mga baby dinosaur, hindi sila makakaakyat kasi nga baby pa sila, di ba, baby? At nung pagkababa ko nga ay nilinisan ko na yung aircon kasi maalikabok na. Tignan nyo naman, may nakabantay pa sa akin dalawang dinosaur. Ang sabi nila, ayusin ko daw ang pagtatrabaho ko. Kung hindi, susumbong daw ako kay amo. <laughs> Ano ba yan? Ang hirap naman pala ng ganito. Laging nakabantay ang mga dinosaur. Sayang daw kasi ang pasahod kapag hindi daw ako magtrabaho ng maayos. <laughs> Ang hirap naman.
At tignan nyo, talagang todo bantay sila sa akin. Ayaw nila na malugi sila sa pagpapasahod sa akin. Pero sweet naman sila. Tignan nyo, talagang nakakatanggal sila ng pagod. Kahit pagod na pagod na ako. Hala, sige pa rin basta nakikita ko tong mga alaga kong dinosaur. Minsan nakakapagod din, pero wala tayong magagawa kasi ito ang trabaho natin. Ito kasi ang bumubuhay sa atin. Kaya ano pa nga ba ang gagawin? Tiis-tiis lang. Bawal mapagod, bawal magreklamo. Medyo masamang ang pakiramdam ko kaso kailangan nating magtrabaho. Kung hindi tayo magtatrabaho, kawawa naman ang mga dinosaur, pagong at yung farm na mga inaalagaan ko. Siya, sige na, hanggang dito na lang, napahaba na ang chika bells ko. Mercy!